dito guys na ako ko sa kapatid ko dito guys gatot yung gamit niya tapos nagmartis naman ako namiss ko kasi si martis guys kaso sobrang lag ko pagpasok pa lang ng game mula talaga kanina guys sobrang lag ko na talaga kasama ko pa yung isa kong supporter malag, malag talaga yung laro ko pero syempre dahil naka content tayo kahit na malag tayo guys ayusin pa rin natin bagay bibigay parin ibibigay ko parin rin yung best ko sa laro na to kaya sorry sa supporters ko na nakalaro ko kanina naka ilang talo kasi kami guys bago itong content na to sobrang lag ko talaga sorry talaga <tinyo> dito nagparamdam na naman yung lag ko guys sobrang sobrang lag talaga guys pero buti na lang nanalo pa kami at dahil malaga ako guys na silver lang ako tapos yung nakakuha ng MVP yung kapatid ko kaya dito magsi game kami tapos kukunin natin sa kanya yung MVP guys kaso naban yung favorite niyang hero guys si Gatot kaya yung ginamit niya dito si Hylos at dito guys nakapagkarina na ako so pagpasok ng game ganun ulit guys malag na naman ako hindi talaga ako tinatantanan ng lag ko ang hirap talaga guys kapag nakadata ka lang tapos nagawa ka ng content pero syempre dahil may goal tayo ngayon pipilitin natin na makuha yung goal natin punin natin yung MVP sa kapatid ko guys Hehe, <laughs> <Yeah>, boy <laughs>